Ito hong ilang araw bago ang deadline, wala pa sa kalahati itong nagpapasa ng kanilang SOCE. Ito namang pag-sumite nito, aba, wala ng extension ayon ho sa poll body. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Isa Cotoner.
Sinabi ng Commission on Elections na nasa 8 pa lamang mula sa 66 na kandidato ang nakapagsumite ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures. Samantala, 11 na party list group naman at tatlong partido politikal ang nakapagpasa na ng kanilang SOCE kaugnay ng katatapos lang na halalan noong Mayo 12. Ang mga senatorial candidates lamang na sina Victor Rodriguez, Norberto Gonzales, Dr. Willie Ong, France Castro ng Makabayan Bloc, Senator-elect Vicente Sotto III, Angelo de Alisan, Ronaldo Jerome Adonis na parehong mula rin sa Makabayan Coalition at Phillip Salvador ang mga nakapagsumite na ng kanilang SOCE. Sa kanila, si Sotto lamang ang nanalo sa halalan habang si Ong ay umatras sa kandidatura. Samantala, 9 na party list group naman ang nakapagsumite na ng kanilang SOCE. Ito ang Abono Party List, Abante Pangasinan Ilocano Party List, One Pacman Party List, Manila Teachers Party List, Angat Party List, ACT Teachers Party List, Nanay Party List, Buhay Party List, Kabayan Party List, Akay ni Sol Party List at Bida Katagumpay Party List. Para naman sa mga partidong politikal, tanging Akay, Partido Demokratiko Sosyalista ng Pilipinas at Bigkis Pinoy Movement pa lamang ang nakapagpapasa ng kanilang SOCE. Alinsunod sa Republic Act No. 7166, lahat ng kandidato, political party list at party list organization ay kinakailangan magsumite ng kanilang SOCE sa loob ng 30 araw matapos ang halalan o hanggang Hunyo 11. Ayon sa COMELEC, maaaring magsumite ng SOCE araw-araw kabilang ang Sabado at mga holiday mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Dagdag pa ng poll body, ang pagsusumite ng SOCE sa pamamagitan ng registered mail, email, courier o messenger services ay hindi pinapayagan. Samantala, sinabi naman ni COMELEC Chairman George Sherwin Garcia na inaasahan nilang karamihan sa mga kandidato, political parties at party list groups ay magsusumite ng kanilang SOCE sa mga susunod na araw. Kaugnay niyan, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Sherwin Garcia.
Talaga, usually, hahabol yan, katulad ng binanggit ko, hindi bukas kung hindi by Monday, magsisimula yung pag-file ng mga certificates of statement of contributions and expenditures. Lagi kasi hinihintay yung mga natitirang araw, yung iba nga kinukolekta pa yung mga resibo, at yung iba naman ay maaaring kina-counter check pa yung mga donor, yung mga binigay nila, at kung may mga natira kasi kinakailangan bayaran din nila yung income tax patungkol po dito.
Nauna nang sinabi ni Garcia na ang hindi makakapagsumite ng SOCE sa deadline na itinakda ng poll body ay hindi natatanggapin ng komisyon. Mula sa COMELEC Office, Lungsod ng Maynila, para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!